Ba ang pinoproblema ng mga nanay araw-araw? Bakit nga ba ito yung pambansang problema ng mga nanay araw-araw? Yun na yung mag-isip ng pang-ulam, lulutuing ulam, at ano naman kayong ulam mamaya, bukas, isang araw. Isa pa sa pinakamahirap ay ang mag-budget, lalo na kung ang budget mo ay talagang tukod na tukod lang. So bilang isang nanay, ito na naman tayo, dumidiskarte na naman tayo ng panibagong recipe na ulam. Hindi ko alam kung ano yung kalulusutan ng lasang ito. Pero stay tuned guys. So ayan, maggisa tayo ng sibuyas bawang, hintayin natin at saka luya. Hintayin natin ito na mag golden brown. So ayan nga guys, bakit nga ba sobrang araw-araw na lang talaga ay mag-isip tayo ng pang-ulam araw-araw din, araw-araw na ginawa ng Panginoon. Yun lang talaga yung, ano, parang ang bigas kasi ang dali lang hanapin, pero ang pang-ulam ang hirap isipin kahit na may pambili ka. So ayan guys, naglagay na rin tayo ng 3 chop na kamatis dahil ang lulutuin natin ngayon ay adobong pusit, pero nilagyan natin ng twist. So gisahin lang natin yan hanggang sa ito ay maluto ang kamatis. So ito guys talaga yung bigla tayo nagiging magician pagdating sa ulam. So next, ilagay natin itong ating pusit at gisahin at hintayin lang natin maluto. So habang nagva-vlog ako nito guys at nag-voice over, gusto ko lang ikwento sa inyo na isa ito sa pinakaayaw kong mangyari sa buhay ko kung bakit ayaw kong mag-asawa dati. Kasi pinakaayaw ko talaga ay yung mag-isip ako ng pang-ulam araw-araw. Feeling ko kasi pag naluto ko na ngayon, at ang isa pa dyan, hindi ako marunong magluto dati kahit magsaing. So yan, no choice dahil ako ay lumande, nagkaroon ng asawa, nagkaroon ng anak, nagkaroon ng pamilya, walang maasahan na walang pwedeng magluto, kundi ako lang mag-isa. So kaya yan, nagiging magician ako. Pagkaluto natin ng pusit, tapos may nakita akong stock ako na pansit bato. Talagang nilagyan ko ng pansit bato guys itong aking adobong pusit. Kahit dahil gusto kong parang may something nakakaiba akong gawin dito para hindi boring. Lagi na lang kasing adobong manok, adobong pusit, sinigang na manok, ganyan. Palibhasa guys, hindi ako kumakain ng karne. Gulay, isda, at saka manok lang talaga yung kinakain ko. Kahit na yun ang podcast. So, iniisip ko rin yung mga kasama ko sa bahay. So, ito na guys, dahil luto na ang pusit, sinubukan ko naman na ilagay ang talong. Nilagyan ko nga pala ito guys ng talong kasi para gusto ko may gulay talaga siya. Kasi ngayon, madaling murang sirain ang ating katawan. Maraming tayo mabibiling mura para masira ang ating katawan. Pero mahal ang magkaroon ng kalusugan ng katawan ngayon. Kaya ingatan natin guys yung ating mga katawan. Kung maaari, isang beses lang kayong kumain ng karne sa isang linggo.
Yan, nilagyan ko na ito guys ng pansit bato. So ayan, halo-halo ko lang yan. Pero nagdarasal ako guys kung paano, kung ano magiging lasa nito. Kaya bahala na, kinakabahan ako. So ang nangyari dyan, <laughs> hindi na adobong pusit, naging pansit bato na siya na may halong pusit. Ang nakakatuwa pa niyan guys, paborito kasi sa pansit bato. So parang naging ulam na snack na siya de. Nagdoble na yung carbohydrates niya. So bahala na lang kasi dinner naman. Kaya ayan ang kinalabasan ng ating recipe for today's video. Basta mga nanay, maparaan yan. Basta may lasa. Basta pwedeng i-partner sa kanin, okay na yan. Kaya yan ay isang ulam tipid tips natin for today's video. So ayan guys, isa ka rin din ba sa nag-iisip ng ulam araw-araw kahit alam mo nang kahit may budget ka pa, kahit tukod yung budget mo, isa lang ang problema ng mga nanay, yun ay ang magkaroon ng ano na naman kaya ang iuulam, lulutuing ulam, paano mag-budget. Number one problema na yan ng mga nanay. So ayan guys, mukhang pwede na to, lagay-lagay lang ng kaunting tubig at solve, solve na. Guys, isa pa ha. Ito yung isa pa sa masishare ko. Hindi po ako nagbibitsin or magic sarap dahil ito po ay number one na pinagbabawal po sa akin dahil ako po ay may uric acid. So ayan guys, kaya ako po ay minsan naglalagay ako ng soy sauce o di kaya ay konting oyster sauce at ibang mga seasoning na nakakapagpalasa. Isa sa napatunayan ko na hindi mo naman pala kailangan gumamit ng bitsin o di kaya ay pampasarap ng mga seasoning na maraming preservatives. Yun lang guys, isa sa pinakamagandang gawin natin sa pagluluto ay iwasan natin ang bitsin at saka magic sarap. Nilagyan ko rin to guys ng dahon ng malunggay dahil ang dahon ng malunggay ay maraming benefits sa ating katawan. So kung pwede lang maaari lahat ng aking ulam ay nilalagyan ko ng malunggay. Sobrang addict ako dito sa dahon ng malunggay at maganda ang benefits nito sa aking katawan at kahit kanino sa atin, maganda talaga ang malunggay. So ayan guys, ang ating recipe for today's video. Sana ay nagustuhan ninyo at nakarelate din kayo sa problema kong araw-araw kong pinoproblema na bigla ko rin namang nasusolusyonan paghawak ko na si sandok, kawali at si kalan. So ayan lamang guys, thank you for watching at pwede na natin kainin, pwedeng lagyan ng kanin at walang kanin.